Ang Mahiwagang Tandang, Dula mula sa Mindanao, isinulat ni Arthur P. Casanova. Ang Mahiwagang Tandang ay tungkol sa isang mahirap ngunit masipag at mapagtiising pamilya sa kaharian ng Agamanyog. Na sa kabila ng kahirapan ay hindi nawala ng pag-asa, pananampalataya at determinasyong makaahon sa buhay. Ang pangunahing tema nito ay pagsusumikap, kabutihang loob, at pag-asa sa gitna ng kahirapan. Ang mga tauhan: Bagoamama, anak ni na Lokus a Mama at Lokus a Babae, isang mapagmasid, maalalahanin at mapamaraan na kabataan. Lokus a Mama, ama ni Bagoamama at asawa ni Lokus a Babae. Masipag at mapagmahal sa pamilya, kinukuha ang kanilang pagkain mula sa gubat. Lokus a Babae, ina ni Bagoamama, asawa ni Lokus a Mama, mapagkumbaba, masunurin, at matiisin. Gumagawa ng gawaing bahay at sumusuporta sa anak sa gitna ng kahirapan. Mahiwagang Tandang, isang maalamat at mahiwagang manok na nagsasalita. Kakaibang tandang. Kapag tumitilaok, lumalabas ang mga mararanyang damit. Kapag dumudumi, lumalabas naman ang ginto't pilak. Sultan Abdullah, pinuno ng kaharian kung saan nanghingi ng abaka si Lokus a Babae. Naging sakim at makasarili nang malaman ang mahiwagang tandang. Sa Bandar at Kanankan, mga babaeng mananayaw sa kaharian ni Sultan Abdullah, mapanlikha at chismosa, agad ibinalita sa sultan ang nakita nila kina Bagoamama. Ang Mahiwagang Tandang, Dula mula sa Mindanao, isinulat ni Arthur P. Casanova. Noong unang panahon sa kaharian ng Agamanyog, payak na naninirahan ang isang pamilya. Si Lokus a Mama ang haligi ng tanan. Si Lokus a Babae naman ang ilaw ng tahanan. At si Bagoamama naman ang kanilang anak. Simple ang kanilang pamumuhay. Si Lokus a Mama ay kumukuha ng mga ligaw na gulay at halaman sa gubat na kanilang makakain, habang si Lokus a Babae naman ay kumikilos ng gawaing bahay.
Sa kabila ng kanilang pagsusumikap sa buhay, makikita pa rin ang kanilang kahirapan na maitaguyod ang kanilang pang-araw-araw dahil palagi pa rin silang salat sa pagkain. Labis na nagsumikap si Lokus a Mama na makapag-uwi ng masarap na pagkain sa kanyang pamilya. Ngunit isang araw, bigla na lamang itong nilagnat at hindi na muling nakabangon. Labis ang pag-aalala ang idinulot nito sa kaniyang mag-ina kung kaya't madalas na humingi ng tulong si Lokus a Babae kay Ala. Ilang araw na ang nakalipas at hindi pa rin gumagaling si Lokus a Mama sa kabila ng gamot na ibinigay ng albularyo. Sa ganitong sitwasyon ay nakapag-usap ang mag-ina at naitanong ni Bagoamama kung bakit ganito ang kanilang pamumuhay. Bakit sila naghihirap sa buhay? Ito ang nais ni Ala para sa kanila? Mahinahon itong sinagot ng kaniyang ina na walang nakaalam sa plano ni Ala. Maaaring ngayon ay naghihirap sila at bukas o ilang araw ay magiging maayos ang kanilang pamumuhay. Sa ganitong pananaw, biglang napaisip si Bagoamama at inutusan ng kanyang ina na magtungo sa kaharian ni Sultan Abdullah at humingi ng maraming abaka. Bagaman may agam-agam si Lokus a Babae, sinunod niya ang kaniyang anak at nagtungo sa kaharian. Mapagkumbabang humingi si Lokus a Babae sa sultan ng abaka at mabilis siya nitong pinagkalooban. Nagpasalamat siya at agad na umuwi sa kanilang tahanan. Mabilis na kumilos si Bagoamama at bumuo ng tali at lubid sa tulong ng kaniyang ina. Matapos ang kanilang pagbuo nito, nagtungo si Bagoamama at inayos ang mga patibong na kaniyang gagamitin sa panghuhuli ng mga manok. Habang isinasaayos niya ang mga patibong, mayroon siyang nakitang malaking bakas ng isang yapak. Kakaiba ito sa karaniwang yapak na nakikita niya sa kagubatan kung kaya't bumuo siya ng malaking patibong. Umuwi siya matapos ang paglalagay ng patibong at sinalubong ng kanyang ina. Ibinalita nito ang pagkamatay ni Lokus a Mama, na labis na nagdulot ng kalungkutan sa mag-ina. At napaisip kung ano na ang mangyayari ngayong wala na ang kanilang haligi ng tahanan. Isa pa nilang inisip ay kung paano ito ipalilibing dahil wala na silang pambayad sa imam. Winika ni Bagoamama na sila na lamang muna ang maglilibing sa kaniyang ama at kung sakaling magkaroon sila ng pera, ay sa kanila ito bibigyan ng maayos na seremonya. Bumalik si Bagoamama sa gubat upang silipin ang kaniyang bitag. Swerte sapagkat lahat ng kaniyang bitag ay mayroong huling manok.
Naghanap si Bagoamama ng yantok at nang makakita siya'y agad na bumalik sa kinaroroonan ng mga bitag. Isa-isa niyang kinuha ang manok at pagkaraay itinali ang mga ito sa dalawang mahahabang yantok. Isinukbit niya ang nakataling manok sa magkabilang balikat at nagsimulang lumakad papauwi. Ngunit hindi pa siya nakalabas sa gubat ay may narinig siyang tinig na nagmamakaawa.
Kalagan mo ako! Para mo nang awa! Tulungan mo ako!
Ha? Sino yon? Saan galing ang tinig na iyon?
Para mo nang awa! Kalagan mo ako!
Nanahimik sa takot si Bagoamama. Takang-taka at halos tumayo ang balahibo sa takot. Kukunin ni Bagoamama ang kaniyang bulo. Magiging malikot ang kaniyang mga mata. Hahanapin niya ang pinagmula ng mahiwagang tinig. Kung sino ka man, lumabas ka't magpakilala.
Narito ako, Bagoamama.
Lilinga-linga si Bagoamama at hinanap ang pinanggagalingan ng tinig. Nasaan ka?
Narito ako, Bagoamama. Nasa isa sa mga bitag sa likuran mo.
Lilingon si Bagoamama sa kaniyang likuran. Nang lumingon si Bagoamama, ay laking gulat niya. Tandang! Isang pagkalaki-laking tandang! Ilalabas ni Bagoamama ang tandang mula sa bitag. Ay daw! Naipit ang isang paa niya sa bitag. Maingat na lalapit sa bitag si Bagoamama. Napakakisig ng tandang na ito. Tila siya isang magiting na mandirigma sa kaniyang tindig. At ang kaniyang palong ay parang korona ng hari. Ang ganda ng kaniyang mga balahibo. Hindi gaanong lalapit sa tandang si Bagoamama. Bakit alam mo ang pangalan ko?
Bagoamama, ako'y isang mahiwagang tandang. Kapag ako'y tumilaok, lahat ng klase ng damit ang lumalabas sa aking dibdib. At kapag ako na may dumurumi, ginto't pilak naman ang lumalabas.
Ha? Totoo ba ang sinasabi mo? O niloloko at pinaglalaruan mo lang ako? Upang maniwala si Bagoamama, nagsimulang tumilaok ang tandang.
Tiktilaok! Tiktilaok! Tiktilaok!
Nagulat si Bagoamama sa mga damit na lumalabas sa mga bibig ng tandang. Ay daw! Kay gagandang mga damit, ang gagara ng mga kulay, mukhang pangmayaman. Titingnan niya muli ang tandang. Namimilog ang mga mata ni Bagoamama sa kasiyahan.
Dali-daling inilabas ni Bagoamama sa bitag ang mahiwagang tandang at mabilis niyang inuuwi ang mahiwagang tandang kasama ang iba pang mga manok sa kanilang bahay. Masayang ibinigay ni Bagoamama ang mararanyang kasuotan sa kanyang ina at inutusan itong ipagbili ito sa pamilihan upang mayroon silang maipambili ng pagkain. Mabilis na yumaman ang mag-ina sa tulong ng mahiwagang tandang at nagkaroon sila ng sapat na pera upang mabigyan ng maayos na seremonya ang kaniyang namatay na ama. Nakita ito ng dalawang babaeng mananayaw ni Sultan na sina Sabandar at Kanankan. Mabilis na nagtungo sa kaharian ng Sultan at ibinahagi ang kanilang nakita sa tahanan ni Lokus a Babae na ito'y mayaman na sa tulong ng isang mahiwagang tandang. Dahil dito, ninais ng Sultan na makuha ang mahiwagang tandang at ipinag-utos kina Bagoamama at Lokus a Babae na ipagbili ito sa kaniya kapalit ng lahat ng kaniyang ari-arian. Kung hindi ay susugod doon ang kaniyang mga mandirigma at sapilitan itong kukunin. Hindi pa man nakararating ang mga mandirigma, nalaman na ang mahiwagang tandang ang plano ng sultan at sinabi kay Bagoamama na ipagbili siya nito kapalit ng ari-arian ng sultan at pakasalan ang prinsesa upang matiyak ang kaayusahan ng kanilang pamumuhay ni Lokus a Babae. Labag man sa kalooban ni Bagoamama ay tinanggap ni Bagoamama ang winika ng mahiwagang tandang. Ipinagbili niya ito sa sultan at pinakasalan ang prinsesa. Matapos ang kasalan, nagkaloob ng handog ang mahiwagang tandang sa lahat ng tao at nagbigay ng mga mararanyang kasuotan at maraming ginto't pilak. Matapos ang kasalan, nagkaroon ng handog ang mahiwagang tandang kay Bagoamama at sinabing tapos na ang kaniyang misyon at dalangin niyang maging maayos at masagana ang kaniyang kaibigan. Itinatak sa kaniyang puso ang kabutihan ng mahiwagang tandang. Matapos ang kanilang pamamaalam, ay masayang umalis ang mahiwagang tandang at tahimik na nagpasalamat muli si Bagoamama sa kabutihan nito na nagbigay sa kanya ng lahat ng tinatamasan niya ngayon. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!